May mensahe po ba kayo sa driver?
Ay, opo. Una po sa lahat, doon po sa driver, ay sa buong loob ko po, ano, sa puso ko, isip ko, ay wala po akong sama ng galit o kahit kunting ano sa kanya na sumama loob ko, hindi po. Kasi siya po ay siguro, di ko po masagot kasi siya po yun. Kung nakatulog man siya o ano man po ay yun po ay bunga ng katawan natin. Kaya siyempre, kung gising siya, malamang hindi niya kami sasagasaan. So, okay na po ako, napatawad ko po yung driver. At yung kasama po namin sa room ng Tarlac Hospital, isang pasahero at isang driver ng Solid North. So, siya updated siya sa social media. Ako hindi pa ako tumitingin. At ang sabi niya sa akin, "Bro, nasuspende na yung kumpanya namin." Tapos bago ako umalis, kasi nauna ako na na-clear sa kanila na nag-request kasi ako ng i-pull out na, ay ano na ako, i-discharge na ako. Sabi niya sa akin, "Bro, may balita na isasara ang kumpanya namin." Kita ko, ramdam ko yung mukha niya. Sabi ko, "Bro, pag mayroon ako pagkakataon kahit kunti lang, sasabihin ko talaga ang nararamdaman ko. Ayaw ko pong ipasara ang Solid North kasi marami pong pamilya ang umaasa. Sa mga driver, may pamilya po yan. Sa mga sumasakay, kailangan po nila yan. Ang akin lang po, kung mayroong pagkukulang po yung kumpanya, kailangan lang pong kumpletuhin. Una, dapat sila ay regular na drug test, seminar, at yung mga oras ng kanilang trabaho dapat sakto lang. Tao naman sila, hindi sila robot. Kung naka 10 hours na sila, 8 hours, 10 hours na sila, dapat mag-provide ka ng another driver. Sa isang bus, dapat dalawa driver. Kung talagang gusto niyo serbisyo ng taong bayan dahil sobra daming gusto umuwi sa kanya-kanyang pamilya. May mga lakad din sila, gusto nilang puntahan, di ba? Mag-provide ka, dalawang driver, tatlong driver. Para safe lang lahat, safe yung sakay mo. Umaasa yung mga tao, umaasa yung pamilya na nakakarating sila. Katulad sa amin, umaasa ako na yung pamilya ko kasama ko ngayon. Pero dahil isa lang siguro ang driver nila, nawala, nakatulog siya o anuman, kahit gising siya, nawala yung diwa niya. Kaya kami nasagasaan. Kaya doon sa driver, bro, okay ako. Hindi masama loob ko sa'yo, tao ka. Human error yon. Sa company naman, nawa pagpatuloy nyo ang inyong serbisyo. Kailangan natin yan, pero kumpletuhin lang po. Sumunod kayo sa LTO, sa LTFRB at sa rules and regulation ng kalsada. Pag may mga seminar na dumating sa inyo patungkol sa drugs, sa safety, kailangan sundin nyo para sa safety ng lahat. Maraming umaasa sa inyo. Mga pamilya sumasakay sa inyo, umaasa makauwi. Kaya sa ngayon, ang tangi ko lamang na masabi ay napakabuti ng Panginoon.